Pahayag Kapitulo 1 versikulo 3 ay nagsasaad, "Mapalad ang bumabasa, at ang mga nakikinig sa mga salita ng hulang ito, at tumutupad sa mga bagay na nasusulat dito, sapagkat malapit na ang panahon." Ang aklat ng pahayag ay hindi maikakaila. Habang lumilipas ang panahon, lalong nagiging malinaw na tayo ay papalapit ng papalapit sa mga kaganapang inilalarawan nito. Unti-unti na itong nabubuksan sa harap ng ating mga mata. Ang entablado ay inihahanda na para sa mga huling araw, at batid natin na tayo ay namumuhay na sa mga huling araw na ito. Ito na nga ang mga huling araw. Nakikita natin ang simula ng mga kapighatian. Nakikita natin ang bansang lumalaban sa kapwa bansa, kaharian laban sa kaharian, mga salot, lindol, at taggutom, lahat ay ayon sa winika ni Jesus. Ang mundo ay inihahanda para sa kaganapan ng aklat ng pahayag. Papalapit na ang mga huling pahina ng kasaysayan ng daigdig, at gayon din, ang pagbabalik ng ating Panginoon at Tagapagligtas, ang pagbabalik ng iniibig nating si Jesu Cristo. Hindi kailangan ng mundong ito ng panibagong kasunduang pangkapayapaan. Hindi nito kailangan ng mas maraming pamahalaan, o mas marami pang inisyatibo mula sa United Nations. Hindi rin ito kailangan ng karunungang mula sa sanlibutan. Ang kailangan ng mundong ito ay si Jesus. Siya lamang ang tanging makapagliligtas sa mundong ito, si Jesu Cristo. At tayo ay papalapit na sa kanyang pagbabalik, gaya ng inihula sa aklat ng pahayag. At dahil dito, may isang napakahalagang tanong. Habang ang aklat ng pahayag ay unti-unting natutupad sa iyong harapan, handa ka na ba? Tila ba ipinagpapaliban ng Diyos ang kanyang pagbabalik? Ang kanyang matiyagang pag-ibig sa mga nawawala ay maaaring magbigay ng impresyong may pagkaantala. Kaya naman, sa ating panahon, marami ang nanunuya at nag-aalinlangan sa tiyempo ng Diyos. Sinasabi nila, "Nasaan na ang Diyos? Kay tagal niyong ipinangangaral ang pagbabalik niya, pero walang nagbabago sa mundo. Patuloy ang pagtaas at pagbagsak ng masasamang tao, pero tila walang pakialam ang langit." Maging sa loob ng mga simbahan, may mga nanunuya. Ilan sa matagal nang uma-attend ang nagsasabing, "Mahigit 40 taon na naming naririnig ang pangangaral tungkol sa muling pagbabalik ng Panginoon, pero hanggang ngayon, wala pa rin." May mga bulang guro ring nagpapalaganap ng pag-aalinlangan na si Jesus ay hindi na babalik. Ngunit hindi dapat tayong magulat, sapagkat kahit noong panahon ni Pedro, hinarap na niya ang mga ganitong maling aral. Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 8 hanggang 12 ang paalala ni Pedro. Ngunit, mga minamahal, huwag ninyong kaliligtaan ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay tulad ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay tulad ng isang araw. Hindi mabagal ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng iba na kabagalan, kundi mapagpasensya sa inyo, na hindi niya ibig na sinuman ay mapahamak, kundi ang lahat ay dumating sa pagsisisi.
Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw sa gabi, na kung kailan ang kalangitan ay maglalaho na may ugong, at ang mga sangkap ay matutunaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawa na narito ay masusunog. Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay matutunaw, anong uri ng pamumuhay ang nararapat sa inyo sa kabanalan at kabanal-banalan, na inyong hinihintay at pinagmamadali ang pagdating ng araw ng Diyos, kung saan ang langit ay masusunog at matutunaw, at ang mga sangkap ay lalapnawin sa init. Ipinagtitibay at pinaninindigan ni Pedro na tiyak na darating ang araw ng Panginoon. Ito'y biglaan, walang babala, at tiyak na mangyayari, kahit tila may pagkaantala dahil sa kanyang mahabang pagtitiis para sa mga nawawala. Ang kanyang pagbabalik ay sigurado. Marami ang itinuturing ang muling pagparito ng Panginoong Jesu Kristo bilang alamat na lamang o isang lumang propesya na hindi na dapat pansinin. Ngunit palagi nilang nalilimutan, ang Diyos ay hindi nakatali sa mga limitasyon ng tao. Hindi siya umaayon sa ating kalendaryo. Ang kanyang mga daan ay lampas sa atin, at ang kanyang mga kaisipan ay higit pa sa ating pangunawa. Sabi ng kasulatan, sa Panginoon, ang isang araw ay gaya ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay gaya ng isang araw. Ang tila walang hanggan para sa atin ay isang saglit lamang sa Diyos. Tulad ng isang oras na tila napakahaba para sa isang bata, ngunit isang kisap mata lang para sa isang adulto. Ipinapakita nito ang walang hanggang kalikasan ng Diyos, na lubos na naiiba sa ating limitadong pangunawa. Para sa tao, ang panahon ay isang tuwid na linya, may mga sandali, araw, at taon na bawat isa ay may bigat at kahulugan. Ngunit para sa Diyos na umiiral sa kabila ng hangganan ng panahon, ang ating mga taon ay tila panandaliang sandali lamang. Kapag bumalik si Jesus, ito'y mangyayari sa isang oras na ikagugulat ng marami, gaya ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Ang kanyang pagbabalik ay magdudulot ng ganap na pagbabago sa kasalukuyang mundo. Ayon kay Pedro, ang langit ay lilipas na may matinding ugong at ang mga elemento ay matutunaw sa matinding init. Pansinin, ang mga salita ni Pedro ay sumasalamin sa mga salita ni Jesus sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 42 hanggang 44. Kaya't kayo'y magbantay, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Ngunit ito'y inyong maunawaan, na kung nalalaman ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, siya'y magbabantay at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya't kayo rin ay dapat maging handa, sapagkat ang Anak ng Tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Kaya nararapat tayong mamuhay ng may kabanalan. Ang katwiran at kabanalan ay nananatiling kailangan. Ang isang matuwid at banal na buhay ang dapat maging pamumuhay ng isang tunay na Kristiyano. Ang Anak ng Tao ay darating sa oras na hindi inaasahan. At kapag siya'y dumating, ito'y magsisimula ng isang malawakang pagwasak sa pamamagitan ng apoy. Ang mundong ito ay matutunaw, babaguhin, at lilinisin sa literal na kahulugan. Lahat ng bakas ng kasalanan, pandaraya ng dyablo, bawat sakit at kasamaan, lahat ay aalisin.
Ang matitira lamang ay ang ganap na katwiran at dalisay na kabanalan. Wala nang pakikibaka sa kasalanan. Lahat ay magiging malinis. Ito ang dahilan kung bakit pagkakalooban tayo ng Diyos ng mga bagong maluwalhating katawan. Sapagkat ang ating kasalukuyang katawan ay nadungisan na ng kasalanan. Ang kasalanan ang nagdala ng kamatayan sa mundo, gaya ng sinasabi sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12. Kaya, kung paanong sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan, at sa pamamagitan ng kasalanan ay dumating ang kamatayan, at sa ganitong paraan ang kamatayan ay dumating sa lahat ng tao, sapagkat ang lahat ay nagkasala. Patuloy na napupuno ang mga libingan dahil sa kasalanan. Ngunit darating ang araw ng paglilinis sa pamamagitan ng nagninangas na apoy. Ang sansinukob ay magliliyab, at tayo ay titindig na may pagkamangha sa kapangyarihan ng Diyos. Ang parehong Diyos na lumikha ng lahat ng bagay ay siya ring magwawakas sa lahat ng bagay. Walang sapat na salita upang ilarawan ang laki ng ipinapahayag ni Pedro. Ang ating wika ay hindi sapat upang ipaliwanag ang apoy na tinutukoy niya. Ang Panginoon ay darating tulad ng magnanakaw. Ang araw ng Panginoon ay darating sa oras na hindi inaasahan, mabilis at biglaan. Oo, ang mundo ay tutupukan ng apoy, ngunit handa ka na ba sa ikalawang pagbabalik ni Kristo? Sa ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 10 hanggang 12, inilalagay ni Apostol Pedro sa tamang perspektibo ang lahat. Mas mahigit marami sa atin ang gumugugol ng sobrang oras at lakas sa paghahabol ng makamundong bagay, mga ari-arian, tagumpay, yaman. Ngunit kung mauunawaan natin ang lahat ng ito ay lilipas at masusunog din. Paano natin dapat unahin ang ating buhay? Hindi ba't nararapat tayong mabuhay ayon sa kabanalan na nais ng Diyos? Bakit tayo mag-iimbak ng bagay na pansamantala, kung ito rin ay masisira sa apoy? Sa halip, hanapin natin ang katwiran, kapangyarihan, at kaharian ng Diyos. Sa paggawa nito, mamumuhay tayo sa kabanalan at makakamit ang buhay na walang hanggan kay Kristo. Gaya ng payo sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 33, KJV. Mas mahigit, but seek ye first the kingdom of God, and His righteousness, and all these things shall be added unto you. May ilan na nagsasabing, mamuhay ka na parang huling araw mo na ito. Ngunit ako'y naniniwala, mamuhay tayo na parang maaaring bumalik si Jesus anumang sandali. Dapat tayong laging handa sa lahat ng pagkakataon. Nakapokus kay Jesus at iniiwasan ang mga abalang umaagaw ng ating atensyon mula sa Kanya. Hebreo Kapitulo 12 versikulo 1 hanggang 2, KJV, ay nagpapalakas sa atin na, iwaksi ang bawat pasan at ang kasalanang madaling bumibitag sa atin, at takbuhin natin ng may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin, na nakatingin kay Jesus, na siyang tagapagsimula at tagapagtapos ng ating pananampalataya. Ang pamumuhay sa kabanalan ay nangangahulugang pagsunod sa Diyos higit sa lahat.
Ang mga taong namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay hindi sumusuway sa kanyang mga utos, anuman ang kapalit nito. Sila'y nagtitiwala sa Diyos, masigasig na pinag-aaralan ang kanyang salita, at tumatangging makipagkompromiso kahit nahaharap sa mga tukso ng sanlibutan. Habang ang iba ay pinipiling lumakad sa landas ng mundo, sila'y nananatiling tapat sa kanilang paninindigan sa Diyos, tumutupad sa kanyang utos na maging banal gaya niya, gaano man kahirap ang kalagayan. Levitico Kapitulo 19 versikulo 2. Mas mahigit, magsalita ka sa buong kapulungan ng mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, kayo'y magpakabanal, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos, ako ay banal. Ito ay utos ng Diyos. Hindi siya nakikiusap, hindi siya nagbibigay ng mungkahi. Ito'y isang direktang kautusan, kayo'y magpakabanal. Ang mga tunay na banal ay hindi nakikipagkompromiso. Sinusunod nila ang utos ng Diyos ayon sa pagkakabigkas niya nito. Ang pagiging banal ay bahagi ng mga utos ng Diyos, at tayo'y tinatawag na sundin ito ng buong puso. Dapat nating unahin ang kalinisan at kabanalan sa ating buhay. Hindi sapat ang basta pagsasabing mahal natin ang Diyos. Ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay naipapakita sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. Gaya ng binigyang diin mismo ni Jesus sa Juan Kapitulo 14 versikulo 15. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Kaya't kung inaangkin nating mahal natin ang Diyos, dapat tayong sumunod sa lahat ng kanyang mga utos, kabilang na ang panawagang magpakabanal. Ang mga tunay na banal ay sumusunod sa salita ng Diyos ng buo, hindi pili-pili. Ang kabanalan at pagiging Kristiyano ay hindi parang salad bar na kung saan pipiliin mo lamang ang gusto mo. Hindi sapat na umiwas sa pagnanakaw pero sangkot sa pakikiapid. Hindi tunay na kabanalan ang hindi pagpapatawad sa mga nagkasala sa atin, kahit tayo'y regular na nagsisimba. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi pira-piraso, ito'y buo. Bilang mga bahagi ng katawan ni Kristo, dapat nating layuan ang mababaw at paimbabaw na kabanalan. Sa halip, ipakita natin ang tunay na pag-ibig kay Jesu Kristo sa pamamagitan ng matapat na pagsunod sa kanyang mga utos. Ang ating pag-ibig kay Jesus ay dapat mas mataas kaysa sa anumang makasanlibutang pagnanasa o tawag ng laman. Ang mga tunay na banal ay sumusunod sa kabuuan ng salita ng Diyos. Hindi lamang sa mga bahagi na madali, o magaan, o kaaya-aya. Narinig mo na siguro ang linyang ito. Sundin mo ang puso mo. Maganda pakinggan. Parang inspirasyon. Huwag kang sumabay sa uso. Sundin mo ang puso mo. Kaya mong gawin ang kahit ano, basta't huwag kang tumigil sa paniniwala. Kapag para sa iyo, ibibigay sa iyo. Sundin mo lang ang puso mo. Naririnig natin ito sa motivational speeches, pelikula, social media posts. Paulit-ulit. At sinasabi ito ng may matinding pananalig na para bang ang pagsunod sa puso ang lihim sa kaligayahan at tagumpay. Ngunit ito ang katotohanan, hindi kailanman itinuro ng Biblia na sundin mo ang puso mo. Sa katunayan, ang sinabi ng Biblia ay kabaligtaran. Isa ito sa pinakamapanganib na kasinungalingang itinuro ng mundo, na ang puso ang susi sa kasiyahan, tagumpay, at kaganapan ng buhay.
Ang kasinungalingang ito ay naghatid na ng napakaraming tao sa kapahamakan. Ngayong araw, pag-aaralan natin kung bakit salungat ito sa katotohanan ng Biblia, at kung paanong ito ay maaaring sumira ng ating buhay. Ang ating susing talata ay Jeremias Kapitulo 17 versikulo 9. Ang puso ay mandaraya higit sa lahat ng bagay, at lubhang masama, sino ang makakaunawa nito? Ginagamit ng marami ang pariralang, sundin ang puso, na para bang ito ay salita ng Diyos mismo, ngunit ito ay salungat sa kanyang itinuturo. Hindi kailanman hinihikayat ng kasulatan na sundin natin ang ating puso. Sa halip, paulit-ulit tayong binabalaan ng Biblia tungkol sa panlilinlang ng puso. Tingnan natin kung bakit ang pagsunod sa puso ay maaaring maghatid sa atin sa pinakamasasamang desisyon ng ating buhay. Ilang tao na ba ang gumawa ng mga desisyong nakabago ng buong buhay nila, hindi dahil sa panalangin, hindi dahil sa karunungan ng Diyos, kundi dahil lang sinunod nila ang kanilang puso? Isa sa pinakakaraniwang halimbawa nito ay ang pagpili ng mapapangasawa. Ilang tao ang nagpakasal dahil naramdaman nilang ito'y tama. Dahil sila'y naakit, naramdaman nila ang matinding emosyon, marahil may pisikal na atraksyon, at inakala nilang ito na ang tunay na pag-ibig. "In love ako," sabi nila. "Sinasabi ng puso ko na tama ito." Ngunit ang tinatawag nating pag-ibig ay kadalasan, isang panandaliang damdamin lamang. Kung ang ating puso lamang ang ating pagbabasehan sa isang napakahalagang pasya tulad ng pag-aasawa, inilalagay natin ang ating sarili sa kapahamakan. Nakita mo na ito. Nakita ko na rin. Marahil ikaw mismo ay nakaranas na nito. Isang tao ang nagpasyang magpakasal kahit maraming babala mula sa pamilya, kaibigan, at maging sa salita ng Diyos. Kitang-kita ng lahat ang mga senyales ng panganib. Maaring hindi mananampalataya ang taong nais nilang pakasalan, o kaya'y may mga ugali na tiyak na magdudulot ng problema sa hinaharap. Ngunit ayaw makinig ng taong ikakasal. "In love ako," wika nila, at binabalewala ang lahat ng payo. Naglakad sila sa altar kasama ang taong hindi dapat nila pinakasalan. At ang puso, ang pusong mapanlinlang, ang nagtulak sa kanila sa daan ng sakit at pagdurusa. Bilang isang pastor sa loob ng maraming taon, nasaksihan ko ng paulit-ulit ang parehong kwento. Tao na, laban sa lahat ng payo at babala, ay sumunod sa kanilang puso, at nauwi sa pagkawasak. Hindi nila pinansin ang matalinong payo. Hindi nila pinansin ang kakulangan ng maka-Diyos na katangian sa kanilang kapareha. At nauwi sila sa isang kasal na puno ng alitan, pagsisisi, at sakit. At habang lumilipas ang mga taon, nararanasan nila ang bunga ng maling pasya. Pagkawasak ng pamilya, matinding dalamhati, pagkakawatak-watak, at sugat na mahirap hilumin. Ang Biblia kailanman ay hindi nagsabing, "Sundin mo ang puso mo." Ang sinasabi nito ay nasa Kawikaan Kapitulo 3 versikulo 5. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Ito ang paraan ng pamumuhay na tinatawag tayo, hindi ayon sa ating nararamdaman, kundi ayon sa karunungan ng Diyos. Ang puso ay maaaring magdala ng kapahamakan. Ngunit ang salita ng Diyos ay matatag, totoo, at maaasahan.
Hindi lang ito tungkol sa kasal. Maraming tao ang gumagawa ng mga pabigla-biglang desisyon sa buhay, mga pinansyal na pasya, paglipat ng trabaho, paglipat ng tirahan, lahat dahil lang sinabi ng puso nila. Hindi sila nanalangin. Hindi nila hinanap ang kalooban ng Diyos. Hindi sila sumangguni sa kasulatan. Sumunod lang sila sa emosyon. Ilan ang nagbitiw sa maayos na trabaho dahil sa panandaliang pagkainip, hindi dahil tinawag sila ng Diyos sa mas mataas na layunin. Ilan ang nag-invest sa mga risky na bagay, umaasang yayaman agad, pero nauwi sa pagkakabaon sa utang at kabiguan. Hindi sila huminto para hanapin ang patnubay ng Diyos. Hindi nila tinanong, "Panginoon, ayon ba ito sa iyong kalooban?" Hindi. Sumunod sila sa puso nila, at sila'y nailigaw ng puso nila. Bakit? Sapagkat ang puso ay madaling dayain. Pwede nitong iparamdam sa atin na mas maganda ang kabilang bakod, kahit hindi ito totoo. Pwede nitong ipakita ang masama na parang mabuti. Kapag damdamin lamang ang ating batayan. Nagtitiwala tayo sa isang gabay na hindi matibay. Nagbabago ang damdamin. Nag-iiba ang pagnanasa. Ang nararamdamang tama ngayon ay maaaring mali na bukas. Ngunit kung ang ating mga pasya ay nakasalig sa matibay na pundasyon ng salita ng Diyos, makasisiguro tayong tayo'y lumalakad sa katotohanan. Kawikaan Kapitulo 14 versikulo 12 ay nagbabala. May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo nito ay kamatayan. Ang puso ay maaaring punuin ng mga pagnanasa na hindi mula sa Diyos. Dahil sa puso, ang tao ay pumapasok sa mga hindi makadiyos na relasyon, nagpapakasasa sa makasalanang gawain, at hinahabol ang kalayawan ng sanlibutan. At dahil ang puso ang sinusunod nila, sa kapahamakan sila nauuwi.